Gentlemen, we have a very special guest. Who do we have here? <laughs> Mga kapatid, ipinakikilala ko sa inyo si Attorney Abraham Espiritu. Isang taong pinalalabas niya na pwede siyang pagkatiwalaan. Ngunit, meron pala siyang natatagong mga binabalak upang mahadlangan ang ating mga hangarin. <laughs> Kumusta ka na, Attorney Abraham Espiritu? Or should I say, Norman de la Cruz?
Norman ang totoo niyang pangalan. Tinawag siyang Norman ng mga kasamahan niya.
Norman.
Sino ba si Norman, Dad?
Si Norman de la Cruz. Anak ni Tasing. Ampon ng aking ama.
So, kumusta na? Kumusta na ang buhay? Balita ko eh, nabiyuda ka na at meron kang isang anak na lalaki na kumukuha ng abogasiya. Tama ba ako? Sino ang gustong unang magtanong?
Kung ang human rights ay itinataguyod ng gobyerno, bakit po kadalasan mabagal ang takbo ng isang kaso sa korte?
Ano nga palang pangalan mo, iho?
Norman de la Cruz.
De la Cruz.
Impressive. Check it out, Mario.
Siya ba yung recipient ng award?
Yep.
Attorney Abraham Espiritu.
Congratulations. Maraming salamat po. Have you seen you before? Ito ang unang pagkakataon.
Attorney Abraham Espiritu, meet my daughter, Mercy.
Congratulations, Attorney Abraham Espiritu.
Maraming salamat.
Pamilya mo, mga magulang mo, kumusta?
Matagal na akong ulila, Judge.
Ako na lang pala at saka itong law firm ang magiging pamilya mo.
Paras, lumuhod ka sa lupa.